Ayan mga idol, magpapatubig po tayo ng taniman ng kamatis. Ayan, nagtutudling na po sila ng kamatis. Ganyan lang talaga kalalayo yan. Ayan. Isang talampakan. Oh, viral ka na naman. Ikaw ang pinakamagaling daw ka magtanim ng kamatis. Mamaya may nagpapaturo na sa'yo. Ah. Ayan, ang punla po natin dito ay 50 tray. 6,000 ba yun? 6,000 na puno? Ilang ano ba yan? Puno? Oh, 128. Oh, edi nasa 6,000 nga yan. Ay, wala. Meron, 6,000. Ayan, marami-rami po ito. Hindi ba malalanta yan? Hindi gaano? Eh, yun po ang kagandahan nung nakapating kasi po may lupa nakasama. Hindi gaya nung ipinunla pag binunot, malalanta po ng gusto. Ito pong nakapating may kasamang lupa. Kaya medyo mabilis din po siyang makarecover. Ayan, napakainit. Pakaluwang po dito. 10 hectares po ang sakop ng Family Maningas dito sa lugar na ito. Kaya napag-isipan po nating magbukas para po hindi sayang yung panahon na hindi nagagamit tong lupa. Ayan. Ayan mga idol, dito tayo kumukuha ng tubig sa sapa. Malakas po ang agos ng tubig. Kaya lang pasensya na po at nandito tayo ngayon sa tabi ng makina, maingay. Ayan, tayo naman po ang nakatoka sa pagluluto. Ayan, magluluto po tayo ngayon ng kanilang ulam. Sinigang na naman, may sabaw. Sinigang na ano po ito? Tilapia. Ayan, dala na po tayo ng sarili nating butane para po mabilis.
Ayan. Tayo po'y magsasaing muna. Ito tayo guys, maghuhugas ng bigas. Sa sapa tayo maghuhugas ng bigas. Tapos ito po yung ating pantutubig. Yan. Hugas po tayo ng bigas. Doon po sa gawing baba may malalim po doon, liguan ng mga bata na namamasyal. Ayan, oh. Napakalamig ng tubig. Oh, napakalinis. Ayan mga idol, ito po yung pantubig natin. Ayan, medyo okay na po ito. Yung buhay bundok. At ito po yung ating mga punlang kamatis. Yan, napakarami. Sana kumita tayo. Tayo po'y magsasalang na ng ating lutuin. Luto na tayo ng kanin. Mamaya na po yung ulam. Yun, napakaginawa magluto pagka ganito. Nung araw guys, ayan, dyan lang kami nagluluto sa mga, oh, ayan, oh, bato, kahoy lang po ang aming panluto. Ang natin guys. Iwan lang natin dyan. At bayaan na natin siya magluto. Oh, ikalalapit naman ata itanim mo. Lalapit. Lalapit naman to. Kaninong tanim to ay. Sa isang hakbang. Kukulangin na yung punla ah. Parang hakbang naman ng bata. Bilang na yung punla. Kaluwang pa nung hinabol nyo na yun oh. Luwang mo konti. Yan. Ba't tinanamnam mo pa doon sa may pilapil? Yun oh.
Ayos, sakto lang yun.
Eh, mabilis lang pala eh oh.
Ano na?
Ayan mga idol, nakaluto na po tayo ng kanin. Ayan. Papakulo na po tayo ng tubig para sa ating sinigang. Ayan mga idol, kumukulo na po. Oh, lagay na natin tong ating kamatis. Yo. Lagay na rin po natin yung ating luya at sibuyas. Ayan, maglagay na rin tayo idol ng patis. Ayan, kaya lang po natin kumukulo. At pag lumambot po yung ating pag lumambot po yung ating kamatis at lumasa na po yung ating rekado, lagay na po natin yung isda. Yan mga idol, hingi tayo ng konting kamote ni Uncle. At para may pangsahog tayo na gulay. Ayan. Uncle, pahingi muna ang kamote mo. Gaganda ng talbos oh. Sariwang sariwa. Ayan mga idol, kulong-kulo na po. At pulang-pula na po yung ating sabaw. Lagay na po natin yung ating isda. Ayan, ito po yung ating isda. Lagay na po natin. Yo. Ayan. At ito po yung ating mga gulay. Ayan. Nangingi po tayo kay Uncle ng konting gulay. Pandagdag po sa ating nabiling pechay. Ayan guys, hugasan lang po natin to at pwede na natin ilagay ito minsanan. Ayan mga idol, lagyan na po natin ng sinigang sa sampalok. Minsanan lang po ang kulo niyan.
Lagay na rin natin itong ating pechay. Ang ating pong kamote at saka sili. Lagay na rin po natin. Yo. Ang ating pong sili. At syempre guys, yung ating pampalasa. Magic sarap, baka naman. Ayan mga idol, hintayin lang po natin kumulo ito. At mamaya maya okay na po ito. Ayan mga idol, oh. Sarap gulay. Ayan guys, takpan muna natin para kumulo. At mamaya po tawagin na natin sila para kumain. Oh, bango. Oh, ganda ng pagkaluto. Tignan natin guys. Ayos ah, lasang isda. Ayos, patay na natin ito. Sakto na yan. Natin yung ating mga manggagawa. Nakasampu na kayo? 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Pang 10 pa lang.
Wala, di kaya maghapon yan. Sinabi na isa oh.
Yung.
Ay, nari isa oh.
Oh, 10 pa nga lang yan. Saka 20 mamaya nga po, hindi 30.
Sobra tayo punla ah. <laughs> Oh.
Tala, kulang yan.
Ha?
Sakto lang yan, kukula.
Nabibili ka pa?
Ibang ano na, talong. Kaluwang pa dun oh. Nakailan na plat kayo pa lang oh. Hindi pa niya nakalahati yung plat na yan oh. Wala na, dudurog na may paligi mo, bossing.
Kaya nga re-repair nila pag kaya rin tanim. <laughs> Pag di nyo nire-repair yan, palaging ganyan niya, sabog. Ayun, kaluwang ng babawasan oh. Oh.
Ayan oh, katkatan nyo pa yung matigas na yan.
Hindi pa nakalahati.
Ito minor lang eh.
Ay, tanim nyo na to at kumain tayo. Sakto pagkayari niyan.